So, ayun guys. Ginabi na kami. Galing kami ng tripping. Kasama ko yung timtim. Tapos nag pa ano na lang, hatid na lang ako dito sa kanto. Kasi gabi na at saka may may uh, ano, kasama silang bata eh. Yung mga bata. So sabi ko, lakad na lang ako. Pauwi ng bahay. So ayan. <laughs> Pauwi na kami ng bahay. <laughs> Sa bahay ko. Ay. Yan. At medyo medyo ano din, medyo madilim na. Akyat na naman kami ng bundok. <laughs> Mag-a-adventure kami. <laughs> Huh. Matagal na kasi hindi nakauwi ng aking ano, uh, bahay. So, uwi ako bisita. Bisitahin ko muna ang aking bahay. So, ayan, ginabi na.
Kaya mo na bu bulak ron ano.
Mag-aalas sais na, alas sais na ng gabi.
Ha?
Hmm.
Kaya mo bulak ano, manok tara.
<laughs> Ay, yung ano, yung manok. Kita niyo ba? Saan ba? Ay, yung manok dun, oh. Oh, di ba yun? Yung manok. Two, two, two.
Lula do
Yan. Ito lang to si Lula.
Lula ron ah.
Hindi yan.
Ibon.
Ayan, paakyat na kami ng bundok.